Opening si Ann Curtis, tapos ang dulo ikaw.
Closing? Alam mo si Ann Curtis, dapat mamaya pa siya.
Oo.
Pero ewan ko, sumingit siya sa pila ng mga magpa-perform. Kaya Ann Curtis, respect naman please. Shut up!
Naramdaman ng mga kapamilya stars ng It's Showtime at High Street ang mainit na pagtanggap ng mga taga San Fernando na dinumog ang SM Pampanga Amphitheater para sa Bida Kapamilya event ng ABS-CBN. Pinasaya ni Vice Ganda, Ann Curtis, Ogie Alcasid, Jhong Hilario, Darren Espanto, Jugs Jugueta, Ryan Bang, Ion Perez, Jackie Gonzaga, Sean Dominguez, MC, at Lassie ang mga fan na pumunta sa event sa pamamagitan ng kanilang mga pasabog na performance. Pumarada din ang mga host ng It's Showtime sa mga lugar sa San Fernando para makipagkita sa mas maraming kapamilya sa kanilang float parade. Nagsama-sama naman ang TNT Champions na sina Laika Estrella, JMU Shers, Reagan Villarreal, JM De La Serna, Mariel Montellano, at Riven Umali na hinarana ang mga tao sa SM Pampanga Amphitheater. Samantala, nagpakitang gilas din sina Andrea Brillantes, Xyriel Manabat, Elijah Canlas, Miggy Jimenez, Tommy Alejandrino, Harvey Bautista, at Ralph De Leon, ang mga bida sa upcoming primetime show ng ABS-CBN na High Street, sa mga kabalen. Ang sarap na sama-sama kaming sinalubong ng mga Kapampangan na kapamilya natin, nakakatuwa kasi nakakamiss din gawin yung ganito, ang tagal naming hindi nagagawa ito, sabi ni Vice sa panayam ng TV Patrol. Nagpapasalamat naman si Xyriel sa mga taong dumating para suportahan ang kanilang Bida Kapamilya event sa kabila ng mainit na panahon. Sobrang appreciated po namin yung effort nila kasi sobrang init ngayon, pero pumila sila at ngayon nagsestay sila sa labas, sobrang thankful po kami sa dedication nila, sabi ni Xyriel. Maliban sa mga nakakaaliw na production numbers, binigyan din ng libreng ice cream at tubig ang mga dumalo, habang ang ilan ay maswerteng umuwi na may dalang papremyo mula sa raffle. Panoorin natin ang malapiestang float parade ng It's Showtime sa Pampanga.
Ayan, ang dami natin kasama ngayon. Magkita-kita ulit tayo sa SM City Pampanga Amphitheater. Siyempre, kasama natin ang It's Showtime family. Magsasample sila, magpapasikat sila. Siyempre, kasama pang iba ang Kapamilya Stars na sina Andrea Brillantes at TNT Champs ay nandun din para mag-sample. Yan. Sumigaw kayong lahat!
Hanap yaman sa
Mga kapamilya, abangan niyo po kami mamaya sa SM City, Pampanga, kung saan magbibigay ng saya ang It's Showtime host. Huwag din po natin kalimutan ang mga programa atin ng ABS-CBN Studios, lalo na ang ating primetime bida lineup, Batang Quiapo, Linlang the Teleserye version, Can't Buy Me Love. Mga kapamilya at kapuso, palaging tutukan Michael Castañeda. Maraming salamat mga kapamilya, at ito ang Bida Kapamilya sa Pampanga.
Kasiyahan ng tahanan. Lahat kasama, walang iwanan. Madlang people ay sigaw, sariwa.
Ngayon ang It's Showtime family! Samahan niyo po natin ang SM City Pampanga. Grabe, marami tayong pasabog na performances hatid sa inyo ng It's Showtime family. At kasama pa ang cast ng High Street na sina Andrea Brillantes at marami pa pong iba. Hello po sa inyo! Magkita po tayo sa SM Pampanga with more performances, of course, from our It's Showtime family. Ay, kuya! Kuya, naka-cap na pula, hello! Hello daw sabi ni Lucky. Ayan daw, oh. Kuya, naka-cap na pula! Ano raw IG mo sabi ni Lucky? Tama ka, SM Pampanga, be. May soft drinks kami dito. Hello po! Forever Kapamilya. Hello po! Happy Fiesta! Parang fiesta. Hello po! Kasama natin ngayon ang It's Showtime ng ABS-CBN sa ating Kapamilya Channel, ATV, GTV, at GMA 7. Ang ganda naman ito. Ito ay ang Lazadin House. Ano kayang merienda nila?
Hello po! Tita Coffee ba yan? Ate Ann, baka naman. Hindi pala. Hello, tita! Nasa loob ng bahay. Meron ng sopas na. Ayan, samahan niyo na po kami. Kuya, nakapin. Tinutulungan namin nila si Hi! Hi, sa mga taga-SM! Hello! Samahan niyo na kami hanggang doon na kayo mag-sit. Doon na kayo, doon na kayo, dito na kayo sa SM Pampanga. Dali, hi! Lahat kayo pumunta kayo sa SM Pampanga? Manonood kayo? Correct! Yes! Hello sa mga Blush Up Salon! Mga taga-Blush Up, hello! Hello po! Ang motorcade kayo? Mayaman kayo, ha? Ayun!
167 Hypermart!
Hello sa inyo dyan!
Hello!
Punta ho kayo na sa Pampanga ngayon! Pumunta ho kayo sa amin at tayo kakasiyahan doon.
Correct!
Ay, ang sarap ng palamig. Ang sarap ng Napaisip ko.
Sana meron. Ang sarap nun.
Kahit ibato mo na lang.
Yung card mismo, yung card. Hindi yung laman.
Habang bukas yung gasol.
Yung fishball, ang sarap ng fishball.
Ang no?
Kunin niya, ha?
O, kung saan ang dami tinuturo?
Susan. Ano yun? Ay, ang sarap naman. Oo, ang sarap mo, no?
Ang sarap nun!
Pero, tatangay ko yung Pampanga, wala kayong gawan. Tatamo rin, hihigit tamo. First time, kaya ngayon si Paring Jugs.
Oo, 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 oo.
Uwi na kay Paring Jugs. Kaya lang, wala kayong gawan. Kaya yun naman hindi, kaya yung sino.